Oregano chips, ang sarap pala. Ang lasa at amoy ng oregano ay nawawala pag naprito na. Ang sarap nito pang merienda, tanggal ang cravings mo, pati ang ubo, charot. Kailangan lang natin dito ay mga fresh na dahon ng oregano. Meron tayo ditong nakahandang tubig, lagyan lang natin ito ng yelo. Nahugasan ko na itong mga oregano natin. Ilublob lang natin dito at iset aside lang muna natin ito. Gagawa muna tayo ng batter. Maglagay lang ng 3/4 cup ng harina. Sunod natin ilagay dito ang half cup ng cornstarch, 1 teaspoon ng garlic powder, half teaspoon ng asin. Lagyan rin natin ng half teaspoon ng paminta, isang itlog, at 1 cup ng malamig na tubig. Mix well lang natin ito hanggang sa makuha natin ang tamang consistency para sa ating batter. Ayan, at pwede na po ito. I-coat muna natin itong dahon ng oregano dito sa ating harina para dumikit ang batter dito sa dahon ng oregano. Ayan, at ganito lang po ang gagawin natin. At pwede na natin ito iprito. Ayan, at mainit na ang mantika. Pwede na natin ilagay dito isa-isa ang mga dahon ng oregano. Medium heat lang po tayo para hindi bigla ang pagkaluto. Kadalasan kasi pag malakas ang apoy, hindi pa luto sa loob. Murag kasabot naman siguro mo sa akong buot ipasabot. Basta mauna na, charot! Baliktarin lang natin para pantay ang pagkaluto. At kapag ganito na golden brown na at crispy na tingnan, pwede na natin ito hanguin. Ayan na, may oregano chips na tayo! Napakasarap at napaka-crispy talaga nito, oh. Kayo na ang bahala sa sausawan nyo. First time ko nakatikim nitong oregano chips. Masarap din pala siya. At mayonnaise itong ginamit kong sausawan. Pwede nyo rin gawing sausawan dito ang suka na may sili na maraming sibuyas. Ang sarap at ang crispy at may kakaibang aroma ang oregano. Kaya subukan nyo na rin gumawa nitong oregano chips recipe natin.
Okay ka lang? Kaya mo pa? Kung napapagod ka na, pahinga ka lang. Pahinga lang, ha? Pero huwag kang susuko. Alam ko, kayang-kaya mo yan. Kayanin mo, ha? Ikaw pa ba? Sa sobrang dami ng pinagdaanan mo, ngayon ka pa ba susuko? Alam ko, malakas ka. Magtiwala ka lang sa sarili mo. Proud na proud ako sa'yo. Proud na proud. Giving is not a money matter. But giving is a matter of the heart. Ang pagbibigay ay nanggagaling sa puso. Nagbibigay ang tao hindi dahil may laman ang kanyang bulsa, pero nagbibigay ang tao dahil sa kung ano ang laman ng kanyang puso. Napakarami nating alam, hindi po ba? Ang yayaman nila. Ang daming pera, pero bakit hindi makapagbigay? Because it is not about an issue of money, of wealth.
Hindi naman yan tungkol sa kayamanan. Tungkol yan sa nangyayari sa kalooban ng tao. If you have a good heart, if you have a good soul, you will be generous. Amen? But if you have a bad heart, if you have a sinful soul, it will be very difficult for you to give. Magandang pagkakataon po ito. Suriin natin ang ating puso at kalooban. What is the state of your heart? What is the matter of your heart now? Anong kalagayan ng puso at kalooban mo?
Nai-stress o pagod na pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit gaano ka ka-stress ngayon, huwag na huwag kang sumuko sa mga pangarap mo. Kailangan mong tandaan parati na magtiwala ka sa progress na nangyayari sa buhay mo. Kahit alam ko na minsan sobrang hirap at sobrang nakakapagod na din talaga. Magtiwala ka sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalagpasan ng mga malalaking problema dati. Ngayon ka pa ba susuko? Patuloy ka lang na lumaban.
Ang pakiramdam mo ngayon na nahuhuli ka na sa buhay, siguro dahil nakikita mo yung mga kakilala mo o yung mga kaibigan mo, pakonti-konti may na-achieve na sila. Parati mong tandaan na lahat tayo ay may kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi ka nahuhuli at hindi ka rin naman nauuna. Kung nasaan ka man ngayon sa buhay mo, yan ang lesson at experience na kailangan mong pagdaanan ngayon. Lahat tayo ay may sariling kwento sa buhay na makaka-inspire ng ibang tao. Sarili mong kwento yan. Kaya make sure na sulitin mo ang bawat moment at gawin mong fulfilling ang kwento mo. Kahit anong mangyari.